Hi guys! Welcome back to my channel! At ito nga mga guys, binababa ko na ang agala kasi lalabas kami ng alaga ko. At today nga mga guys is Wednesday at alam nyo naman pag Wednesday, inilalabas kami ng anak para kumain. At ito nga ang struggle sa aking alaga. So hirap siya bumaba pero kaya naman niya mga guys, tingnan nyo. So bali inaalalayan ko lang siya sa pagbaba sa hagdan. Sa edad nga niya mga guys, hindi nyo akalain na kaya niya pa nang bumaba at umakyat sa hagdan na ito. At kung napapansin nyo nga guys, yung suot niya is long sleeve kasi nilalamig siya. Nag-iba na nga ang kanyang pakiramdam simula nang matapos ang winter dito. So naging lamigin na siya. At simula nang nagkasakit siya, ganyan na siya. Bali nga nagtatalo kami kasi nilalamig siya, ako naman init na init. At sabi ko nga sa kanya, hindi lang ikaw ang nakatira sa bahay na ito.
<laughs> No, no.
Kapag nilalamig ka kako, pwede ka mag-jacket. Pero pag naiinitin ka, hindi ka pwedeng humubad. Gusto mo ka ako, maghubad ako dito. Eh di nakita ako sa C C T V. Ang hilig ko nga guys, makipagtalo sa kanya. Pag gusto ko, gusto ko, wala siyang nagagawa sa akin. Diba? Ang galing ng caregiver. Saan ka pa? At kung nakikita nyo nga, pababa na kami. So ayan, inaalalayan ko siya pero hindi ko na siya hinahawakan. So bali nga kung napapansin nyo kung saan saan siya nakatingin habang bumababa kasi minsan nga lang siya lumabas kasi mas gusto niya pang maupo na lang at manood kasi hirap nga siya sa pagbaba at akyat ng hagdan. At nagtatalo nga kami dyan kasi sabi ko, tingnan mo ang nilalakaran mo at baka ma-outbalance ka, mahulog ka. So, mas malaking problema. O, diba? Kita nyo kung saan siya nakatingin. At tingnan nyo naman, ang lakas-lakas nga ng lola ko, oh. Pero ang bait niya, guys. Kaya swerte ng caregiver na papalit sa akin dito kasi mabait ang alaga ko. Pera pero mabait siya. Napakahaba ng pasensya niya. Kaya pag umalis ako dito, mamimiss ko to sobra. Fast forward na nga tayo mga guys. Andito na kami sa sasakyan at ang aming sundo. Ito yung katabi ko, yung anak niyang doktor. So kaya nakamas siya kasi meron siyang ubo. At ang nagmamaniho nga ang kanyang mahal na asawa.
Bali nga kapag sinusundo niya kami, pagsakay ko ng sasakyan, talagang hindi ako kumikibo, hindi ako nagsasalita. Alam niyo ba kung bakit mga guys? Gutom ako niyan mga guys, kaya hindi ako nagsasalita, wala akong sa mood.
<laughs> No, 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 no.
Ang ganda nga ng samahan ng mag-asawang ito kasi ang bonding nila is pupunta sila sa kung saang may restaurant or mga coffee shop at yun lang bonding nila ay kumain at magkape.
<laughs>
At tingnan mo naman nga ang caregiver is pa-video-video na lang at yung alaga ay hinayaan na sa anak niya. So, mahilig nga ang mag-asawang ito mag-explore. Talagang pinupuntahan nila yung mga tagong restaurant dito. Sabi ko nga, paano nyo nalalaman ang mga lugar na ito? Sabi ko, tagong-tago na. At hindi mo talaga akalain na mayroong kainan dito kasi akala mo pumapasok ka lang sa isang eskinita na walang katao-tao. Pero once na nakapasok ka na at makita mo na yung place, mapapawaw ka. So habang ang pinapaupo ng anak, yung aking alaga at ako ito ay nagbibideo pa at di pa rin ako tapos. At sabi ko, mag-video-video muna ako at mag-emote-emote dito. Ayan, tingnan niyo mo naman guys. Ninanamnam ko na nga mga guys at baka huling kain na namin to na magkakasama kami. At nga pala mga guys, kanina nga nasabi ko sa inyo na hindi ako makausap kapag gutom. Kapag nabusog naman ako mga guys, ay anong daldal ko na. At tama na nga muna ang aking pagbibideo mga guys. So balik na tayo doon at baka ako'y hinahanap na ng alaga ko. Yes, kasi mawala lang talaga ako sa paningin niya, nagtatanong na kung nasaan na ako. Ay miss na miss nga ako nito at mahal na mahal ako ng alaga ko. At sabi ko nga, paano na lang kung wala na nga ako sa kanya. Baka ito'y manghina dahil mamimiss ako. So fast forward na nga tayo mga guys. Ayan, nakakain na kami dyan. At tingnan nyo nga guys, ang aking order, naubos ko yan. Tinanong pa nga ako kung gusto ko pa daw ng sweet. Sabi ko, no, I'm full. Pero tumingin pa rin ako doon. At wala na nga akong nagustuhan at parang naumay na ako dahil busog na busog na ako sa kinain ko. So ayan, video-video na lang tayo. Thank you for watching guys. God bless!